Okay. Ayo. Eh,
Aw, Kol, unsa imong paliton, Kol?
Ay dili. Nyani ra ko dinhi kay nakadungog ko sa Comelec ba nga naghatag sila og balita nga madayon na gyud daw kuno ang eleksyon karong Disyembre 5. Plano ta ko ba nga mudagan ko pagkakapitan? Imo ba ka akong duyugan sa akong mga plano?
Ay, nadabi kol kung mubutar mi nimo kol na ko, ikaw makadaog mahimong kapitan kol na. Sa man nimo paghandle ang violence?
Violence? Problema lagi ka na, ma'am, kay di kali ko kabalo gitar sa mo man ang violence.
Agoy di ay.
Pero ako na lang siguro ng tun-an pa na ako na siya unsa na ako na siya para makabalo ko violence.
Ay dili kol ba kanang what I mean kol is kanang peace and order ba sa atong barangay. So ano paghandle?
Ay, daghang kay tagpis. Ang problema lang, walay mga order. Siguro karon baka naglabay-labay bitaw karon nga isda mo diha, isda, isda. Muna hinungdan siguro agod minus order ko daghang tagpis da.
Ah, sige kol, sige kol, kanina lang kol, last na gid nga question kol.
Unsa man na?
What is your plan? Kung mahimo kang kapitan.
Ah, I have so many plans. Oh my God, sa balay. Naay Orchids, Bougainvillea, anthurium, daghan pa, daghan tag mga plants dito.
Maayo, maayo. Agoy. Agoy di no.
Plantito baya ko.
Agoy di ay. Nasa pakol sa pakol. Na akong tambag nimo kol.
Unsa man?
Kanang may pagdili na lang kamudagan pagkakapitan kol.
Ano man?
Kay may pamagtanod na lang ka kol.
Kalain sa gidana nga tanon nga kapitan atong gusto.
Okay, murag imong utok na di man pang kapitan kol. Murag dito ra ka sa mga magtanod-tanod, magtanod-tanod na lang din ka. Kay
Ay, di na lang kailista tiya.
O ayo na lang.
500 na ba akong hatag?
Ah, sige lang, sige lang kol kaysa ingad to kol nga murag dili man ka makasabot sa akong pangutana na di man matubag.
Ah.
Sige, sige kol, sige kol.
Hoy!
Salamat kol. Salamat kol.
Sakto na, sakto na.